Hi guys! Welcome back to my channel. So update tayo. Habang walang laro ngayon ang Creamline, si Phenom naman ay busy-busy. Alam naman natin na president siya ng Spiker Torps. Ngayon nga ay malapit na mag-open ang Spiker Torps Open Conference. Sabi nga ni Alyssa, matitibay ngayon ang mga teams at mabibigyan yung audience ng good quality. At syempre, isa din sa member ng Spiker Torps, itong nanay ni Kiefer Ravena at si Alyssa ang president. Ayan, makikita natin dyan na magkatabi sila kahit break na silang dalawa ni Kiefer ay close pa din itong si Alyssa sa mami ni Kiefer Ravena at okay na okay ang kanilang relasyon. So, yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Abangan naman natin ang more update ng laro ng Creamline sa susunod na araw. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload. Always remember, wag po tayo magpaka-stress.